So guys, good morning sa inyo lahat. So today, biyahe muna tayo sa Lalamove. So bang di pa na-open yung ating shop. So sayang naman eh. May pumasok na booking. So Tiaong to Santa Rosa. <coughs> So biyahe natin. Ay, long ride malala tayo mga ka-venture. Ito tunay na adventure. So sana makakuha pa tayo ng booking na on the way papunta dun sa Santa Rosa. <laughs> So let's go.
Masaglit lang po.
Kay Ma'am Maji po.
Te, tawag ka. Anak ka. Lalamove?
Apo, yung kay Ma'am Olaysa.
Saglit ha.
Apo.
Sir, pasok mo din ka muna total. Kami lang
Hindi, nag-shooting lang.
Shooting lang.
Ay, hindi, ayun na nga.
Ayan pa, okay ka.
Kaya na magpabilis. Sabi na nga nila Michelle, Mama, sadyang mabibilis yung gano'n. Dahil iba-iba natin. Kaya ay saan Sabi ko, hindi ako papayag na hindi
Ah, dalawang box po ba? Okay, sige.
Hindi ako papayag na hindi magsisimbahan. Dahil yung mga yan, Magic, 220 ay gusto'y sa garden lang na walang pari.
220.
Hindi papayag.
Oo, nandito.
Sabi ko, ang dami ka akong kinasal na mga
Hello, ma'am. Nagkanan na ako ma'am sa pang-apat. Diretso lang. San? Diretso lang po ba? Ah, ito. Okay, ma'am. Ay, all the way from Quezon. Oh, sabi. Hindi kasya sa bag, sir eh.
Ha?
Hindi kasya sa bag.
Oo, malapad nga yun eh.
Kaya sabi ko, naku, yari ako. Kaya ginawa ko, sir, binalot ko ng plastic yung iba. Parang di lang mabasa. Medyo nabasa nga, sir eh.
Hindi, okay lang. Nakabara po.
Basa rin ako. <laughs>
Saan po umuulan?
Sa ano po, Los Baños pa lang. Tapos hanggang dyan po sa Calamba. Ay, basa pa ako.
Lipat mo yung basa. Eh, ito sa kabila. Sasapayin ko, baka maano eh. Sapayin ko yan. Ganap mo kasi, nakaganap mo.
<laughs> Sa gitna, sir.
Oh, palaman.
Yan.
Ayan, oh, maliliit. Oh, yun. Pero sa Quezon, hindi na ulan.
Hindi po, sir.
Sabi magkano?
Bali, 514 po lahat, sir.
514 daw na ito. Ito, hindi nabasa.
Hindi naman, sir. Nasa ilalim. Tabon na tabon.
Lahat pala may ano rin kayo, no?
Okay, sir. No, meron pala kayong ano?
Alin, oh.
Ah, yun pala yun. Coco Jam.
Ang sabi naka ano yan eh. Kita-kita. Pala, blurred kasi yan eh. Ito.
Hiningan po ba kayo doon?
Ayos ano.
Hiningan po kayo sa gate?
Ah, opo. 10.
514 po.
<laughs> Oh. Sige. Thank you po. Sir, thank you po.
Thank you, thank you. Maliit pa lang ano nyo ba?
Maliit nga, sir. Kaya sabi, ang plano ko sana eh, ano ko, sabi ko baka pwedeng ano, ilabas tapos ipapasok ko lang. Sabi ko, yari, ano yung ulan eh. <laughs> Sabi ko, kaya bumili akong plastic para hindi lang mabasa.
Sabi ko, paano kaya ilalagay mo sa ano? Sa gulong?
<laughs>
May box ka pa pala nito ganito.
Oo nga, sir.
Sa helmet. Eh, lagay mo lang basura ko.
Eh, dumi, sir. Thank you, sir. Thank you po, ma'am. Next time po ulit.
Bitbit namin yan, tatlo eh. Dalawa kami, nung galing Quezon din eh.
<laughs> Lagi kayo nagpapabook, sir?
Oo.
Lagi, ah, sige, sir. Pag nakuha ka ulit, sir. Taga doon lang ako, sir, eh.
Ha?
Taga Quezon lang ako.
Ah?
Candelaria lang ako, sir.
Ito, tao.
Ayan, Tiaong.
Taga-tao, taga-sakar mismo.
Ah, okay.
Kamag-anak niya yung kinukunan.
Ah, sa ano, mismong doon sa kay ma'am, ano. Ah, okay.
Ito may diversion kamag-anak nila.
Oo. Kaya pala, sir, ano.
Dito na kami kasi.
Ah, naglipat lang kayo, sir.
Maliit pala yung ano eh.
Hindi. Hindi pala kakasya. Backpack ko na nga lang. <laughs>
Ano sabi sa'yo? Ano?
Ha?
Pick up lang.
Pick up lang po. Sabi ko, eh kasi nakalagay doon, collect cash from doon. Sabi ko, ma'am, sa inyo daw po yung ay, hindi. Doon sa... <laughs> Eh, sige po. <laughs> Wala na akong problema.
Balik ka sa amin yung ano.
<laughs> Baliktad pala. Sige sir, salamat po.
Sige, thank you.